Magandang umaga, guys. So, andito na po tayo ngayon. So, hunting for labuyo na naman tayo. Parang nakahuli yung pataker natin, guys. Parang talisay po yung nakuha natin, talisayin. Punta natin, guys. Winz TV po. Hunting for labuyo naman tayo, guys. Parang yung nakakuha na yung ating CI, guys. Ay, hindi pala. Yung pataker pala natin, guys. Nakahuli. Talisay po. Talisain. Punta na natin, guys. Nga, pataker ka. Nahuli sa pataker natin, guys. Nahuli sa pataker. Talisain, ayun o. Ayun. Talisain. Ito. Ito yung nahuli natin, guys. Talisayin. Nahuli sa ating pataker. Guys, baka makawala pa. Sayang naman. Yun natin yung pangati natin, guys, oh. Yun, oh. Huli natin ngayon, guys. Mayo 15. Ito po yung huli natin, talisayin. Oo. Akala ko naglulugon na. Ganda naman ng palong. Tingnan nyo, oh. Oo, ito yun. <laughs> Talisain. Medyo matanda na, guys. Ito yung tahid niya, oh. Medyo matanda na. Nahuli po natin siya sa ating pataker, guys. Ayun na itong pataker natin, oh. Ito yung pataker natin. Tapos yung manok natin na si Kunkun, ayun. Sobrang ilap. Hindi kasi agad lumapit. Yun, akala ko, ano, talaga, pula. Talisain pala. So, this is for today's video, guys. Another adventure, another day. So, here we are again. Hunting Labuyo, Winz TV po, at your service. Bye-bye. Glory to God.